Welcome back po sa palatuntunang ito ng Iglesia ni Cristo, ang Pagbubunyag. Ang tinatalakay po natin sa pagkakataong ito ay tungkol sa malaganap na paniniwalang itinataguyod ng Iglesia Katolika Romana at ng mga sektang Protestante na tinatawag na inkarnasyon, ang doktrina na ang Panginoong Hesukristo ay Diyos na nagkatawang tao. At ang talatang ginagamit po nilang batayan ay ang isinulat ni Apostol Juan sa Kapitulo 1, mga talatang 1 at 14. Maliwanag po sa unang bahagi ng ginawa nating pagtalakay na ang pahayag ni Apostol Juan tungkol sa lahat niyang isinulat ay hindi po para ituro ng ating Panginoong Hesukristo ay Diyos, kundi upang ang tao'y sumampalataya na ang Panginoong Hesus ang siyang Kristo. Narito pa po ang isang tagpo na nagpapatunay na ang isyu sa panahon ng ministeryo ng Panginoong Hesukristo sa lupa ay kung sino ang Kristo. Sa Mateo 16:13 hanggang 17. Nang dumating si Jesus sa lupain ng Cesarea ng Filipos, tinanong niya ang kanyang mga alagad, "Sino raw ang anak ng tao ayon sa mga tao?" At sumagot sila, ang sabi po ng ilan ay si Juan Bautista kayo. Sabi naman ng iba, si Elias kayo. At may nagsasabi pang si Jeremias kayo o isa sa mga propeta. Kayo naman, ano ang sabi ninyo? Sino ako? Tanong niya sa kanila. Sumagot si Simon Pedro, "Kayo po ang Kristo, ang anak ng Diyos na buhay." Sinabi sa kanya ni Jesus, "Mapalad ka, Simon na anak ni Jonas, sapagkat ang katotohanan ito'y hindi inihayag sa iyo ng sino mang tao, kundi ng aking amang nasa langit." Mga kaibigan, malinaw na malinaw po sa mga talatang binasa natin. Tinanong ng Panginoong Hesukristo ang kanyang mga alagad kung ano ang sinasabi ng mga tao tungkol sa kanya. Ayon sa mga apostol, sabi ng ilan, siya si Juan Bautista. Anang iba naman, siya si Elias at iba't iba pa. Nang itanong po ng Panginoong Hesukristo sa kanyang mga apostol, "Kayo naman, ano ang sabi ninyo? Sino ako?" Ang sumagot po niyan ay si Apostol Pedro. Ang sabi niya, "Kayo po ang Kristo, ang anak ng Diyos na buhay." Ano po ang tugon sa kanya ng Panginoong Hesukristo? Sinabi po ba ng Panginoong Hesukristo, "Mali ka, Pedro, ako ang Diyos"? Eh aba, hindi po. Ang sabi po ng Panginoong Hesukristo, "Mapalad ka, Simon, na anak ni Jonas, sapagkat ang katotohanan ito'y hindi inihayag sa iyo ng sino mang tao, kundi ng aking amang nasa langit."
Ayon po mismo sa Panginoong Hesus, katotohanan ang isinagot sa kanya ni Apostol Pedro. Alin po ang katotohanang tinukoy ng Panginoong Hesukristo? Ang isinagot sa kanya ni Pedro na, kayo po ang Kristo, ang anak ng Diyos na buhay. Mga kaibigan, pag-usapan naman po natin at pagtuunan ng pansin ang mga nagtataguyod ngayon ng aral na ang Panginoong Hesukristo ay Diyos na nagkatawang tao. Ano ang inaamin nila tungkol sa kanilang doktrinang ito? Sa aklat na pinamagatang The Young Church, Acts of the Apostles, na makikita po ninyo sa inyong mga television screen, sa pahina 48 ay ganito po ang ating mababasa. Binabasa natin ang mga ebanghelyo at ang aklat ng mga gawa, akay ng ating pagkaunawa sa pre-eksistensya at pagkakatawang tao ng Diyos Anak. Gayunman, walang anumang gayong kaisipan ang mga unang Kristiyano. Wala silang doktrina ukol sa pagkadiyos ni Kristo. Narinig po ba ninyo, mga giliw po naming mga taga-subaybay? Aminado po ang mga nagtataguyod ngayon ng aral na ang Panginoong Hesukristo ay Diyos at ng doktrina ng inkarnasyon na walang gayong isipan ang mga unang Kristiyano. Aminado rin ang mga nagtuturo ng doktrina ng inkarnasyon at pagiging Diyos ng Panginoong Hesukristo na ang isipang tinaglay ng mga unang Kristiyano tungkol kay Kristo ay siya'y isang taong binigyan ng kapangyarihan ng Espiritu ng Diyos. Ganito po ang ating mababasa sa gayong paring aklat sa pahina 48. Ang kaisipan ng mga unang Kristiyano tungkol kay Jesus ay siya'y tao na binigyan ng kapangyarihan ng Espiritu ng Diyos. Mga kaibigan, kaya naman nakapagpahayag ng ganito ang isang paring Katoliko, si Jesus Sevilla, sa kanyang aklat na pinamagatang Ang Kabanal-banalang Isang Tatlo, ang Diyos ng mga Kristiyano, sa pahina 32, ganito po ang kanyang sinasabi. Kaya't hindi maaaring sabihin na tinatawag ng Diyos si Jesus noong mga kauna-unahang araw ng Kristyanismo. Mga kaibigan, sa marami na pong pagkakataon ay tinalakay na sa himpilang ito na ang doktrina sa pagiging Diyos ng Panginoong Hesukristo ay inimbento lamang ng Iglesia Katolika Romana pagkatapos po ng panahon ng mga apostol, simula ng kaagahan ng ikalawang siglo. At ginawa pong isang opisyal na doktrina ng Iglesia Katolika Romana sa Konsilyo ng Nicea noong 325 AD. Wala pong kinalaman ng mga apostol. Wala rin pong kinalaman ng Biblia sa mga maling aral na yan.
Mga ginigiliw po naming mga kaibigan, nawa ay mabigyang daan po ninyo sa inyong mga puso ang mga katotohanang inilahad namin sa inyo upang makasama namin kayo sa loob ng iglesyang ito na naglilingkod sa inyo, ang Iglesia ni Cristo, na nagtataguyod ng mga aral ng katotohanang ikaliligtas ng tao, gaya po ng tunay na pananampalataya ukol sa tunay na Diyos. Ganito po ang mababasa natin dito po sa Juan 17:1 at 3. Ang mga bagay na ito ay sinalita ni Jesus at sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit ay sinabi niya, Ama, dumating na ang oras, luwalhatiin mo ang iyong anak upang ikaw ay luwalhatiin ng anak. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay at siyang iyong sinugo sa makatwid bagay si Hesukristo. Ang isa po sa mga katotohanang maghahatid sa tao sa pagtatamo ng buhay na walang hanggan ay ang makilala na ang Ama ang iisang tunay na Diyos. Ito po ang naunawaan ni kapatid na Peter Salinas na sa maagang gulang na 22 ay naging pastor na siya sa Methodist Church. Nang maunawaan niya ang iisang tunay na Diyos na siyang itinuturo ng Iglesia ni Cristo, ay nagpasya siyang iwan ang kanyang dating relihiyon at ngayon ay isang masiglang kaanib na sa Iglesia ni Cristo. Narito po siya, panoorin po natin.
Tumagal ako sa pagpapastor ng kulang-kulang 40 taon na kasi ibinaba sa amin na yun napakasagradong pagkatawag. The highest calling is to become a pastor or a minister of Jesus Christ. Bata pa kami, bata pa ako, eh, dinadala kami palagi doon sa simbahan. Kaya itinuturo sa amin na si Kristo ay Diyos. Pero sa akin, sagi lang yun. Hanggang sa nagkaedad na ako, nagkakamalay na ako, nagkakaroon na ako ng hustong gulang, dala-dala ko yung ganong pananampalataya na si Kristo ay siya yung Diyos. At mayroon pa nga kaming dagdag aral o pangunahing aral, hindi dagdag, pangunahing aral na si Kristo at ang Ama ay magkapantay lang. So ganun po yun. Kaya ganun katindi ang aming paniniwala, aking paniniwala kay Kristo na siya ay Diyos talaga, tunay. Ang mga talata po na pinakabasihan namin ay una yung Juan 1, mula talatang 1 hanggang 4, hanggang Talon tayo sa 14. Nung ako'y nagpastor, edad ko 23, so nga mga ganung panahon, nga 1980, mayroon akong nakausap, katabi lang kasi namin yung bahay ng iglesia. Kaanib sa iglesia, matanda na, siguro 80 anyos. At napag-usapan namin yung patungkol sa reliyon at pagka-Diyos ni Kristo. Ang sabi nung matandang kaanib, diakono, mamatay ako na ang paniniwala ko ay si Kristo ay hindi Diyos. Pagtanto ko, na bakit kaya ganun ipinaglalaban niya na si Kristo tao? Kaya ang tingin namin sa kabuuan, na bagamat nga wala naman akong mga sinasabing masama tungkol sa iglesia dahil wala naman akong alam, ang ibinaba lang sa amin na ang iglesia ay layuan ninyo sapagkat yan ay mga antikristo, walang kaligtasan dyan. Layuan niyo yan. Naglalakbay ako ng mahaba pang panahon at patuloy sa pinanghawakan kong aral na ibinaba lang din namin sa amin sa naunang mga matandang guro namin sa Biblia na kung tawagin namin ay mga Doctor of Divinity, mga theologians. Bagamat ako'y isa lang kasi ang imahen o forma, pero iba-ibang sekta at denominasyon. Doon ako, palipat-lipat ako. Mula doon sa kung tawagin Pentecostal movement, nauwi ako doon sa iba-iba pang mga sekta. Pero isa lang ang sistema halos eh. Trinity, at sa pagsamba, halos ganun lang din ang forma. Pero yun ang pinagtataka ko rin at yung mga heads ko na kung bakit hindi ako mapermi. Palibhasa, ang hanap buhay namin ay pizza maker kami. Yung isang iglesyang kapatid natin na teacher, higit kumulang 2 taon niya akong palaging pinaalalahanan, "Tay, magsuri po kayo, bibili ako pasugo." Salamat sa Diyos na mula noong pinunlakan ko yung paanyaya ng nag-akay sa akin, ay tuloy-tuloy na po yun. Yung hinahanap kong kayamanan, nasumpungan ko na po. 4 years of being an Iglesia ni Cristo, I am so proud na dito ako binuo ng Diyos, dito ako binigyan ng tunay na kaunawaan ng kaligtasan at higit sa lahat. Tuwing ako'y nananalangin, binabanggit ko, salamat Ama, natumbok na kita at naawa ka sa akin na ikaw lang pala talaga yung nag-iisang Diyos. Wala nang <laughs> lipatang mangyayari. Bilhin man ninyo ang aking panampalataya, walang kabayaran yon. Permi na ako dito sa iglesia habang ako'y nabubuhay, kaming mag-asabong pamilya ko. Na iglesia, pinangako namin sa Ama, sa biyaya at habag at awa ng Ama, dito na kami abutan ng aming kamatayan.
Mga kaibigan, isa lamang po si kapatid na Peter Salinas sa napakarami na pong mga dating tagapangaral sa iba't ibang relihiyon ang nagpasyang umanib sa Iglesia ni Cristo. Sana po sa ginawa po naming pagtalakay ay nakatulong kami sa ginagawa po ninyong pagsusuri sa mga aral ng Diyos na sinasampalatayanan ng Iglesia ni Cristo. At makagawa rin po kayo ng isang matibay na pagpapasya na umanib sa Iglesia ni Cristo, tanggapin ang mga aral ng katotohanan alang-alang po sa ikapagtatamo ng kaligtasan. Muli po, salamat sa ginawa po ninyong pagsubaybay. Hanggang sa muli.